Dating nila yung suplado, hindi ko ginagawang akong magalit. Kasi alam ko mangyayari eh. Kaya ako na lang ang nag-a-adjust para hindi sila magalit. Hindi ka pwede sumagot kasi bisita mo siya eh, kahit na nandito tayo sa lugar natin. Sila pa rin ang tama.
Ngayong araw, isi-share ko sa inyo.
Ayo, para sa inyo.
Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga Repatids at hello mga kalakbayers. Nako, ngayong araw hulaan nyo kung nasan ako. Uy, syempre hindi nyo malalaman kung hindi pa kayo nakakapunta dito. Nako guys, pag nandito kayo, mararamdaman nyo na talaga kayo ay Pilipinong Pilipino. So di ko na patatagalin pa. Nandito ngayon tayo sa Intramuros! Nako, napakaganda ng lugar na to. Kaya kung ikaw di ka pa nakakapunta dito, nako, this is the best time para pumunta ka na dito. Tamang-tama pa naman dahil ngayong buwan ay pinagdiriwang natin ang National Heroes Day. Kaya samahan niyo ako at lakbayin natin ang buong Intramuros. Ready ka na ba? Kasi ako, ready na. Kaya, tara na! Sa paleto. Kuya, pwede bang makisakay?
Pwede, pwede po.
Sige, sakay na ako, kuya. Kaya ba ako nito?
Kayang-kaya po kayo niyan.
Let's go.
Ako po si Mang Jun. Ang tunay ko po pangalan ay Antonio Mangasi Jr. At nakatira po ako sa Simon Street, sa May Tondo po. Ang hanap buhay ko po ay pangungutsero. Simula po ako ng 2014, pangungutsero, hanggang sa ngayon siguro mga 8 taon na. Kasi po hindi po nakasama yung pandemic natin. Nag-uumpisa po ako maghanap buhay ng alas 8 hanggang alas 5 o minsan inabot pa kami na alas 6 ng hapon. Bago kayo sumabak dito, magbabasa po kayo ng mga libro kahit yung mga site na yun, pag-aaralan mo rin para maikwento mo siya. Kahit basic lang, may masabi ka lang sa mga pasahero mo.
Sakay po namin dito is 1,000 po ang per hour namin.
Nakakapagod palang maglakad dito. Napakaluwang pala ng Intramuros. Uy! Buti na lang may jeep. Kuya, pwedeng ay, kalesa pala ito. Kuya, pwede bang makisakay?
Pwede, pwede po.
Sige, sakay na ako, kuya. Kaya ba ako nito?
Kayang-kaya po kayo niyan.
Let's go. Pwede ba dito?
Pwede po, gusto nyo.
Ano ba tawag dito at parang jeep na to?
Eh, jeepneytela po ang tawag dito.
Ah, jeepneytela.
Maikot natin po itong buong Intramuros at ikikwento po sa inyo lahat ang mga detalye na dadaanan, kung ano dati yan, ano ngayon, kung sino-sino mga sumakop. Pangalan po ng aking kabayo ay si Gaby. Bago lang po yan, siguro mga isang taon pa lang siya.
Ano yung favorite bonding nyo ng kabayo?
Ay, ganun lang, basta nag-uusap, tapos pinapakain ko siya.
Yan ang best bonding nyo.
Ay,
May mga treats din ba sila? Yung parang gift nyo sa kanila pag sobrang sipag sila?
Minsan binibigyan namin sila ng ano, yung masasarap na parang pampalakas.
Pampalakas ng mga vitamins.
Oo. Hindi, saka inaano rin namin sila.
Ah.
Yung dinedextrose din namin sila basta gusto namin silang basta basta totong alam namin na nahihirapan siya, pinadedextrose namin yan, makakasabot din.
Palakas, pasayahin. Yun pala.
Basta napagod siya.
Mga ilan ang ano, ilang sakay ang kaya niya sa isang araw?
Kasi conforme rin sa kondisyon ng katawan niya, makikita naman siya eh.
Pero minimum ilan?
Oo.
Maximum pala.
Hanggang 6 passenger, kasi 3 adult, 3 kids. Kasi kung puro malalaki, hindi naman kakasya rito eh. Per ora po kami rito, talagang eksaktong-eksaktong pampamilya ang may sasakay natin. Lahat po ata ng klaseng lahi na sakay ko na. Pero ang kadalasan sumasakay sa amin eh, mga Koreano at Chinese. Yan ang mahihilig sumakay kasi ang mga puti, kung walang kasama mga Pilipino, mga hindi sila sasakay at tuturo nila yung mga mahaba nila legs sa paa. Yan naman ang City Hall nila nung panahon ng Kastila. Kung tawagin niya yung Ayuntamiento Casas Casiste Reales. Kaya lang nasira siya ng Second World War. Hindi nila, replica po yan.
Pero nung nasira, yan pa din yung style nila.
Oo.
Binalik pa rin nila sa dati.
Oo, replica yan.
Diba?
Ayan, original kasi yung mga pader. Kaya Kaya sa loob niya, naka, ano sila, double wall.
Kaso sinira, ano? Pero yung nasa loob niya, yung pa rin.
Ngayon eh,
Oo.
Bureau of Treasury siya ngayon.
Ah, ito pala yun. Grabe, no? Ang dami nating nalalaman dito sa Intramuros. So, libutin pa natin tayo. At marami pa tayong tuklasin dito sa Intramuros. Bakit iba na ngayon yung sinasakyan natin? Parang naging modern na.
Kasi itong sinasabi ng sa IA eh.
Para
Para pamilya makasakay. Dati kasi pang dalawang tao lang.
dalawa ang
Yung kalesa ang tawag doon. Tapos dito ang nagkaritela, yung karitela yung pang-apatan na pangkarga naman dati yun.
So, tawag dito, karitela.
Dapat karitela. Ginawa na jeepney tela.
Oo. Jeepney tela. Ang karitela yung dati.
Oo, yung pinangahakot ng mga kargada.
Ah, tas etong style na to, parang jeep, kaya may salamin.
Di ba?
Parang jeepney tela. Parang Nutella.
Hindi, saka ano eh, kami sa kanya harapan, knee to knee.
Parang jeep.
Kaya jeepney. Kaya may knee.
Ah, yun pala yun.
Kaya knee to knee.
Ngayon ko lang nalaman na yung ni pala sa jeepney, yung tuhod.
Eh, oo, kaka, ano, di ba?
Galing no, tao na tayo, guys. Kaya ano sa tingin mo ang katangian ng pagiging hero para sa'yo?
Bakit hanggang sa ating bansa.
Magiting, magiting. Talagang hindi pag So, ngayon naman tay, pwede mo ba akong turuan ng mga basic needs kung paano magpatakbo nitong kalesa?
Ito, eh, kaya lang, ingat ka lang konti.
Okay, sige pa. So,
Ang una mong gagawin, diretso, sabay.
sige nga kuya, tay palakarin mo nga.
Tapos, gusto mong kaliwa, kaliwa, kanan, basta gusto mong huminto, pull mo lang siyang gano'n.
Paul, okay. Pagka... Oh. <laughs> Okay, tapos...
Yun.
At least natutunan na natin kung paano ang pag-basic na pagdadrive ng kabayo gamit itong, ano to? Jeepney tela. Yun.
Na-experience mo na ba yung parang gusto mo nang itigil yung pagiging kutsero?
Ay hindi. Talagang ang dami kong naging trabaho. Dito lang ako natuwa.
Nag-enjoy.
Talagang enjoy ako, sineshare ko sa mga kabataan at sa nare-refresh ko yung history ng mga matatanda.
Kaya ako naman pala batang-bata itsura mo, Tay. Kasi talagang, ilan taon ka na ba, Tay? Eh, parang hindi naman 67, mukhang 55 lang.
67 na po ako.
Iba alam mo, Tay, naniniwala ka ba nakakabata ang pag nag-i-enjoy ka sa ginagawa mong trabaho? Hindi tumatanda.
Pwede.
Buhok lang ang pumuputi. <laughs>
Hindi, saka ang sarap kumilos. Wala na yung sakit-sakit.
Na-exercise ka na din dahil sa pag-akyat panaog mo sa kalesa, di ba?
Oo, akit panaog, panaog. Oo.
Yung pangarap na lakbay na to ay naging pangarap ko din kasi ang dami kong natutunan sa inyo, Tay. Kaya, Tay, thank you, thank you so much at saludo kami sa iyo dahil sa iyo marami kaming knowledge at marami kaming natututunan. So, Tay, hindi naman pwedeng libre yung pagsakay namin doon. So, ito, Tay, maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.
Ayan, mga kalakbayers at mga karepatids, kung gusto nyo ma-experience ang Intramuros, guys, si Tatay Jun, hanapin nyo siya dito. At mga karepatids, don't forget to follow and subscribe dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat hanggang sa muli dito sa Pangarap na Lakbay.
Salamat po.
Thank you!